Papasok na kami. Ayun yung taga Bulacan, nag-aayos. Kaway naman para sa Pinas yan.
Hello! San Miguel, Bulacan.
Ayun. Oh, si Jong.
Binabati namin kayo.
Magbabakasyon yan. Ayun yung kahon niyang papadala, oh.
Ayun. Piming, darling.
Apple. Puro apple ang laman yan. Marami kasing...
Mansanas lang laman.
Uwi yan. Babakasyon yan. Baba na kami sa aming... Oo! Okay, alright. Philippine, Philippine. Video, video.
이 소니 이거 얼마?
40만 원.
어?
Bisa. 40.
40만 원.
예.
이거 Japan.
뭐 아, Japan. Japan.
소니.
Ayun yung mga kasama ko, baba sa dorm. Pasok na kami.
이거 얼마 저게?
40만 원.
Darling, try mo ako.
40만 원인데 아니 그거 800, 1000, 810만 소. 아니 화면 710, 810, 1000?
John? Huh?
그러니까 깨끗하게 나오잖아. 화소, 화소, 화소.
Ah, saso. Waso. Wala yun. <laughs> Nagkukwentuhan kami nung kaibigan kong chinggo ko to eh.
Ano yan, darling? Tinggo ba?
아, 있다. 7.2.
Yeah.
자, 7.2, 7.2.
Ah, chill kami.
알아, 알아, 알아.
Yeah, jowa.
좋아.
Ayun yung kumpanyang papasukan namin. Ayun yung dalawang maangas, papasok na oh. Doon na kayo!
Ito, may ano to.
<laughs> May ano, tuloy mo! <laughs> Kaya papasok na kami.
아, 7.2.
Paano ko lang kasi cellphonean? Ayun yung taga-Bataan na maangas. Paparating oh. Yaima, wewe. Ayun yung mga ginagawa namin, nakakahon. Oh, Vietnam Saram. Go. Yes. Ayan si Lepong, yung nasa dulo. Lepong, pali-pali, chona chona.
Mga na extra murat.
Oh!
Sana yung mga taga Bulacan.
Ano nang ginagawa ng taga Bulacan dito?
Nagche-check lang ng mga product dito.
Yan
Bilisan mo gawa mo.
ang binibilot namin, oh. Tapos nilalagay ko dyan sa kahon. Pag nilagay ko sa kahon, 7 piraso, dadaling ko doon. Oh, sige.
Bigyan mo ako.
Oh, oh.
Bayawak! Sino yung mga bayawak yung binibigyan?
Oh, yan. Oh, stop muna.
Ayun! Pipis pa yung bayawak ko.
Okay, bye-bye. Yan. Panoorin niyo ako.
Maganda ng 80 ka natalian ng camera mo.
Tingin isang kwan. Ang ginagawa ko. Madali lang dito. Eh, wala kaming gawa doon sa kabilang kumpanya. Yan, plastic.
Ito, huwag kayong gumala.
Kailangan dahan-dahan lang para wala namang bantay.
Huwag ito gumala.
Kasama namin dito, itik, <laughs> saka inchik.
Pero pato.
Ay, isa mabango yun, isa. Wala akong masasabi doon. Ah, pag na-plastic, bagsak mo lang dyan. Ako na maglalagay sa kahon mo.
Ang ginagawa namin, ano?
O yan. Stop muna. Doon naman sa ibang pwesto para maganda. Nalalaman pang automatic. Video yan eh. Yan, pag naagad ko si Elvis, ito yung ginagawa ko. Yan, ganyan lang. Malamig.
Kasama namin, dalawang itik, dalawang pato.
Dalawang itik, saka isang pato. Yan si Elvis. Wala yan. Puro lang hambayan. Oh, sige. Ngal-ngal kayo. Yan.
Si Panat.
Nasaan yan siya?
Si Kuya feeling sikat sa
7살이라고 해갖고 5살이 말고.
Hirap. Hirap magtrabaho sa ibang bansa.
나이 차이는 1번, 1번과 2살. 정답 맞추신 한 분께 10만 원 상품권, 10만 원 상품권 드립니다.
Yan. Pito ang laman ito. Pito.
1950 나이 차이는 1번, 7살, 1번입니다. 사실 이런 문제들을 피했어야 되는데 작가가 굉장히 바빴나 봐요. 아무거나 주는 대로 문제를
그러면 이 작가분하고 저의 나이 차이는 어떻게 할까요?
네, 그러면 내일 더워가지고 안
Pito, pito.
얼마큼 더 누나인지
Pito, pito.
자, 두 분의 식사하시러 뭐 대충 알겠고요.
Bago
네. 그럼 우리 문자 고릴라 보죠.
네.
첫 번째.
그냥 네, 보내놓고도 눈치 보는 나 18시간 굉장히
이런 거죠. 그러니까 참 모질라면 차라리 모질지 이건 모질지도 않고 착한 것 모든 것도 아니고 한 것도 아니고.
근데 나는 그게 안 돼요. 코를 내잖아요. 그러니까 어떻게 되는지 모르겠어요. 코에 영향을 이게 말이 이렇게 끝맺음을 정말 이게 못해요. 끝맺음을. 어떻게 하세요? 끝맺음 뭘로 끝맺음?
짧은 게 최고인 것 같아요. 내가 야단을 맞아보거나 충고를 받아봤을 때는 짧은 게 최고야.
어.
길게 하면 어우 금방 생기고.
내가 지금 생각했거든. 이게 계속 누가 그래요.
Kasi paano pag hindi dumating ang EMS dito? EMS, pag hindi dumating.
그리고 딱 끝내고 나서 이분처럼
Bumabalik yon.
나중에 풀어주고
Hindi pa naman natanggap yan, tagal na eh.
그때 그 후배가
그러니까 네가 맛있다 이거지. 아이고 싫다 싫어. 자, 네.
3247. 술을 잘 못 먹는데 몸 사린다고 화내면서 뭐라 하는 사람 싫어요.
아유, 왜 이렇게 술을 좋아해?
요즘에 많이 줄어들었는데 그래도 아직
술 못 마시는데 막 사람들이 마시라 그러면 갑자기 내가 대신 마셔줄게. 아, 나한테 줘, 나한테 줘 이러면 충격 화난다 알코올 충격이 간다?
오,
괜찮아요.
오. 그리고 이게 예전에는 막 무조건 마셔 마셔 이쪽으로 갔는데 요즘에는 딱 들고 같이 원샷 원샷 그러면서 애절한 눈빛으로 같이 좀 마시자고.
술 좀 줄여요.
절대 좀 안 돼요.
그래도 많이 마시는 어.
거예요. 연세가.